Hi, mga mare! Aalis kami ngayon. Bibili pala kami ng merienda kay gutom na ang mga bitok namin. Nalipasan na naman ng gutom ang mare nyo. Agoy na. Napano na ang mare nyo? Tak, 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 tik, tik. Nenobi, nobi, nenobita. Tak, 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 tik, tok. Nilamon na ng asoka ang mare nyo. Pagpasensyahan nyo na ang mare nyo. Nakalimutan ko nga uminom ng gamot kaya natuyuan ang utak ko. Hay, salamat, makakakain na rin. Gutom lang pala yon. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa aking mga videos. Thank you for watching!